Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na may makakausap tayo na isang uh, family counsel at psychologist. Kaugnay po ito doon sa report natin last uh, week, yung sa binabanggit ng UNICEF uh, na merong mga kabataan or mga bata in particular ang nakakaranas ng marahas na pagdisiplina. So nasa linya po natin si Doktora Camille Garcia, isa pong family counsel at psychologist. Doktora Garcia, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three, ma'am.
Hi, good morning, John.
Alright, unang-una sa lahat, maraming maraming salamat po sa pagkakataon na mabigyan po kami ng uh, ikangay uh, paliwanag at uh, isa pa sa mga kumbaga side naman po ng uh, eksperto kaugnay sa mga bagay na ikangay uh, nakaka, posibleng makaapekto hindi lamang po sa mga bata kundi sa pamilya, sa kabuuan. And uh, uh, isa po sa nakakagulat dito, Doktora Garcia, with your indulgence, uh, ang sabi po ng P N P Women and Children's Protection Center, more or less labing walong libong report ng child violation po ang naitala nila sa bansa noong nakaraang taon.
Ah,
And then, pagdating naman po sa report ng o pag-aaral ng UNICEF o United Nations Children's Fund, halos animnapung porsyento ng mga bata isang daan o isang uh, taon hanggang labing apat ang nakaranas ng bayolenteng pagdisiplina. On the part, on a professional side, Doktora Garcia, uh, ano po ang reaksyon nyo dito?
aha. Actually, kung tutuusin dito kasi sa Pilipinas ano, kung minsan hindi natin alam na kahit yung simpleng pagpalo ay mako-consider natin na ano, na pupuwedeng physical harm yun or makakaranas ang isang bata ng matinding emosyon.
Mm-hmm.
Kasi kung minsan tayo basta 'pag nagalit tayo, papagalitan natin, na nasasaktan natin, napapalo natin gano'n, without explanation.
Mm-hmm.
Dun natin makikita yung mga possibility na meron palang epektong itong mga corporal punishment na 'to at may negative outcomes.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, actually ang binabanggit dito, Doktora Garcia, with your indulgence, psychological at saka yung mga nakakaranas ng uh, psychological aggression, eleven point six million, nine point one million ang uh, nakakaranas naman ng physical punishment. Pero bago ka mag, ano, bago kita hingin ulit ng reaksyon, Doktora Garcia, iba-iba po ang uh, nakagisnan natin. Kasi nung panahon ko po, eh, malamang pati si panahon ni Kuyang Joel Laksamana, eh sanay po kami na kung ano yung hawak ng magulang, pag nagkasala, yun ang tumatama sa aming katawan. Pero uh, parang naisip naman namin ay bahagi ng disiplina ito. Uh, siguro nagkasala or aminado kaming nagkasala kami, kaya dapat lang kaming parusahan. Pero ngayon, doktora, mga bata, please lang ha, ah, matitigan mo pa lang, mataasan mo ng konti ng boses, abay, parang gusto nang magsumbong sa isang sikat na <laughs> sumbungan ng bayan. How would you react on that, Doktora Garcia?
Ah, alam mo totoo yan dahil kasi noon parang 'pag pinalo ka alam mo lang yan, eh, dahil kasi may ginawa kang mali, so pinapalo ka, 'di ba automatic yun.
Opo. Opo.
Oh, ngayon kasi parang halimbawa nakipag-away lang sa'yo yung classmate mo ha, isang beses lang yan sasabihin, "Binully ako."
Opo. Aha.
'Di ba 'di ba parang iba na yung term samantalang 'pag tinignan niyo kung anong ibig sabihin ng bullying, eto yung constant and repetitive behavior na ginagawa ng isang tao sa'yo.
Mhm. Opo. Opo. Mhm.
So yun yung nakakalungkot dito na kung minsan yung mga sabihin na natin yung kabataan ngayon, hindi ko alam kung mas balat sibuyas sila or mas madali silang ma ma mag, ah, magbigay ng ano, eh.
Opo. Malambot ma'am ang dating eh. Soft ang dating, parang ganun po, soft ang dating at saka parang masyadong sensitive na, sorry ah, kasi may apo rin naman ako at may mga anak pa rin naman akong ah, nasa poder ko.
<laughs>
Parang iba ang dating sa kanila, ma'am, ng napagsabihan, lalo na pag napagbuhatan ng kamay. Dok.
Totoo yan, totoo yan, naiintindihan ko yung ganyan.
Aha.
Sometimes itong generational gap na sinasabi, hindi nila maintindihan na kung minsan eto yung naka-ano, eh, merong hindi ito kaakibat na 'pag ikaw ay na napalo, eh, magkakaroon ka na ng anxiety, magkakaroon ka na ng mental health condition.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kasi tayo ang yung mga Gen Z especially, grabe yung awareness nila sa mental health. Parang sinasabi nila konting pagalit sa'yo, magkakaroon siya ng depressive symptoms, anxiety symptoms, mababa na yung self-esteem nila.
Mhm. Mhm. <clears throat> Opo.
Tapos ngayon usong-uso pa yung tinatawag nating self-harm. 'Di ba?
Aha.
<chuckles> 'Di ba kaya nakakalungkot na isipin na imbes na, ah, sana bigyan ah, hindi lang ito programa ng sa bahay ano na ma mapapaigting yung sasabihin na ganito ang klase ng ano, ng sabihin natin na pagdidisiplina, pero sa eskuwelahan din sana makita nila yung programa in such a way na bakit napapalo kung minsan ang isang bata, bakit nagkakaroon ng ganito at hindi yung aabot sa punto na akala nila, eh of course may exception sa iba talagang napakabayolente, pero hindi ibig sabihin yung pagpalo ay isang masamang gawain ng magulang para disiplinahin ang anak.
Aha. Mhm. Mhm. Opo. Mhm. Opo. Alright. Doktora Garcia, sa inyo na po nagmula yan, ano po, yung mga ganyang pahayag. Ang sa akin lang, yung pong pag-aaral na ito ng UNICEF at ito pong, ito pong record ng ah, P N P Women and Children's Protection Center, nakakarating po ba ito sa puntong kailangan interviewin din ng mga psychologist, ang mga counselor na kagaya ninyo?
Women, oo.
Or ano po ba ang epekto nito? Ano po ba ang magandang idulo, idinulot nitong ulat na to? Kasi sa akin parang ang dating eh, Negative, opo, negative. Pero pag tinignan ko po yung pamantayan nila ng punishment, eh, parang nasabi ko, sisiw to eh. Chicken feed to nung panahon ko. Kasi ilang, ilang erase the blackboard na po ang inabot kong ibinato sa akin ng teacher ko. Erase the blackboard, ah, eraser po. <laughs> Tsaka ilang hanger, ilang yantok, tsaka ilang sinturon po ang lumatay sa katawan namin ng magkakapatid.
<laughs>
Pero hindi naman nagkaroon ng masamang epekto. So, paano niyo po ididikit ito at itatag ni Doktora Garcia sa panahon ngayon?
Toto'y Okey, ah, me meron akong nakita sa isang social media ano 'no, platform, merong nakalagay dun kasi nakalagay dun na parang sinasabi na yung bata daw pinasulat sa papel ng one hundred times na madaldal ako, hindi ko na uulitin ng teacher. Nagalit pa yung parent. Parang sa sa parang sabi ko, "Ha?"
Sus Marios.
Eh, samantalang dati kahit na sabi
Back to back ngayon, Doktora, yung sa amin, back to back. Eh, sa haba ng pangalan at apelyido ko talaga. <laughs>
<laughs> Oo, 'di ba?
Di po ba?
Parang nakakagulat na grabe naman yung reaction, parang gano'n.
Oo.
Siguro pagdating sa ganyan, talagang siguro bigyan natin ng pagkakataon na magkaroon ng tamang awareness din. Hindi lang yung mga ano, yung henerasyon ngayon, kung hindi yung mga parents.
Aha. Opo.
Dahil kasi alam mo, ah, yung prevention and response dito, ang hirap dahil kasi 'pag sinabing gano'n, pinalo ka lang ng isang beses, pupunta ka na sa isang ano, sa isang nasa authority para isumbong ka sa ginawa mo.
Aha. Mhm.
Hindi naman ito Amerika, hindi naman ito ano, eh, yung yun lang, siguro kasi iba naman ang kultura natin.
Opo. Opo. Opo, pero Doktora Garcia, sa mga magulang na kagaya kong nari- nakikinig ngayon, huwag niyo po kami i-misinterpret ha. Hindi po kami pabor sa namamalot na sasaktan ng ibang tao ha, lalo na ng mga teacher.
Oo, totoo naman. <chuckles>
Kumbaga, ah, bago niyo gawin yung bagay na yun or after niyo gawin yung ah, bagay na yun, ipaliwanag niyo ng maayos doon sa bata kung bakit ginawa. Di po ba, Doktora? Kasi yung mga
Ay oo, malaking bagay ang pakikipag-communicate.
Opo, yung ah, mga magulang ngayon, syempre, halos kaidaran ko rin yan. Baka nakaranas din kayo ng ah, naranasan namin magkakapatid na talaga namang naka, nakaramdam ng lahat ng uri ng pamalo eh. Pero, hindi naman lahat eh nagkaroon ng negatibo epekto. Actually, kung i- iisipin ko nga, baka mas malaki pa yung naitulong ng disiplina ng tatay ko at nanay ko eh. Kaya ako naging ganito eh. Di po ba, Doktora?
Ay oo, malaking factor 'yon dahil kasi nanay ko sobrang istrikta 'yan. Parang kung sa amin, eh, parang lahat kami nakaranas niyan, imposibleng im ay ah, siguro ang naging magandang epekto nito sa'kin parang, ay nag-aral ako, hindi ako naging tamad, parang gano'n na na nag-create ng study habits, nag-create ng maayos na yung pamumuhay, parang gano'n.
Mhm. Aha. Mhm.
Kasi kung kung wala sigurong gano'ng klase na sobrang istriktong magulang, baka mamaya walang nangyari sa buhay ko.
Baka walang Doktora Camille. <laughs>
<laughs> Definite 'yun, definite.
Opo, pero Doc, paano natin i-ano, paano natin na uh, kumbaga yung gap na sinasabi mo na iaano sa mga magulang at saka sa mga anak na kumbaga eh, wag naman sumobrang lambot, wag naman sumobrang higpit.
<laughs>
Paano po?
Siguro dapat, ah, pagdating sa ganyan, sa pagdidisiplina, very consistent tayo. Kasi ganito ang nangyayari sa atin ano, lalo na sa kultura ng Pilipinas. Ah, halimbawa sinabi ng magulang, "Hindi ka pupuwedeng lumabas dahil kasi may ginawa kang kasalanan."
Mhm.
Ang ganda 'di ba, sinabi hindi na siya physical punishment.
Opo, opo.
And then here comes the lola darating, "Sasamahan ako ni apo kasi manonood kami ng sine."
Aha. Aha.
"Ma, hindi pupuwede dahil kasi ano na merong punishment yung anak ko dahil ganyan."
Naku. Aha.
"Bakit nag ah, ah, sino ba ang ano dito?" 'Di ba magagalit yung lola.
Aha.
Oh, 'di paano na 'yan, 'di si apo sasama, 'di tuwang-tuwa.
<laughs>
So parang ngayon makikita ng bata, ah, 'pag meron akong gagawing kasalanan tatawagin ko si lola para sa gano'n mapagbibigyan ako.
Aha. Pwede pala. Aha.
'Di ba walang consistency ng ng ano, ng pagdidisiplina, paano na 'yun?
Aha. Aha. Sounds familiar, Doktora Garcia. Meron akong, meron akong ganyang naririnig.
<laughs>
<laughs> Na pag dinidisiplina namin, eh, ang takbo sa lola, di ba?
<laughs>
<laughs>
Oo, 'di ba? So yung consistency nawawala dahil kasi you have to be firm kahit na sabihin mong hindi yan physical punishment, kahit sabihin mo, "Oy, stand still sa ano corner."
Ay, nako. Opo. Opo. Mm.
'Pag sasabihin gano'n, "Oy, bakit mo pinaparusahan?"
Mm.
'Di ba? Naka nakatayo na nga lang pinaparusahan na kaagad ang dating.
Aha. S- Samantalang kung tutuusin, si Lola, isa rin sa mahigpit na nanggulpi sa mga apo yan at mga anak niya dati, di ba? <laughs>
Oh, precisely, precisely. Kaya nga siguro pagdating sa ganyan, ang hirap dito sa atin, eh, dahil kasi nawawala nga yung consistency ng kung papaano ibibigay yung tamang disiplina dahil kasi ang gra ang daming ano, in ah, sabihin mo ang daming nag-i-intervene sa tamang disiplinang gusto mo ibigay.
Ay, nako. Opo. Opo. Yes, ma'am. Opo. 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 Alright. Doktora, nasa inyo po ang pagkakataon, karagdagang uh, mensahe po sa mga magulang, sa mga lola, sa mga teacher, at maging sa mga bata with regards sa ganitong pagdidisiplina. Go ahead po.
Okey, siguro ang sinasabi natin pagdating dito kung magdidisiplina tayo ng mga bata, ma umpisahan natin yung simulang-simula pa lang. Kasi malaki rin naman ang magiging benepisyo kung talagang binibigay natin yung tamang pagdidisiplina.
Opo.
Pero at the same time, 'pag nagdisiplina tayo, nakikipag-communicate tayo, hindi yung basta namamalo tayo. At the same time, alam natin na malaking factor yung sinasabi natin na hindi talaga tayo mananakit dahil kasi naapektuhan ang cognitive, yung sinasabi nating pamamaraan kung paano sila mag-isip, behavioral and social competence.
Mhm. Mhm.
At the same time, siguro sa ating society, ah, mas maigi 'no kung matututo tayo na magdisiplina ng tama, mababawasan ang de- ang delinquency at the same time siguro yung crime rate dahil kasi malaking factor ang pagbibi- ang pagbibigay ng disiplina.
Mhm.
Hindi kailangan authoritative, kailangan maging responsable at the same time mabait tayong magulang.
Mhm.
Responsable ha, hindi lang basta mabait.
Alright. <laughs> With that, Doktora Garcia, very well said. May, may, may tama rin sa akin. Sapul din ako in a sense.
<laughs> Hmm.
Alright. Nananatili pong bukas ang himpilan at palatuntunan nito, Doktora Garcia, sa mga pagkakataong kailangan namin ng eksperto with regards sa ganitong mga issue. Maraming maraming salamat po. Good morning. God bless po.
Hi, good morning. Thank you rin.
Alright, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Doktora Camille Garcia, na tulad po ni Johnny Ibanez, eh, mukhang nakaranas din ng kakaibang disiplina <laughs> sa kanyang mga magulang. Isa po siyang family counsel or counselor at psychologist.